Yung bang 5 billion po na yun, subject for COA yun, halimbawang maano natin, ma-claim natin. Sino po yung magmamanage nun?
Oo, ay papasok na pera yan sa gobyerno.
Oo.
Subject to COA rules lahat yan.
Mhm.
Oo, subject yan. At saka yung sa mga ano nga, sa mga lawyers na yung SEDA ay 25% nga. Eh pero kalahati noon ay taxes.
Mhm.
Mapupunta sa gobyerno. O hindi sa kanila eh. Talagang off record yan, hindi nila maitatago yan. O maliit na rin mapupunta sila. Siguro mga 700 million. Pero sa dami ng trabaho nila, sabi ko nga, ilang kaso yung hinawakan. Hanggang ngayon nga, may 11 billion case pa naman tayo sa Marcaper.
Mhm.
Eh di pwedeng humabol doon, di ba?
Mm.
O.
Parang ang nangyayari ay baka pwedeng wala, pwede bang ganon? Wala nang contingent fee na yan. Sayang din daw naman, 25%. Kung walang ganon, mangyayari ba yun?
Pero napag-usapan na yon, pare.
<laughs> Oo.
Napag-usapan na yan eh.
Oo.
At may agreement dyan. Ano ha? Alam mo yan, eh, yung mga gumagawa ng ganyan, eh, pakiusapan yan eh. Kasi nga, kung walang makukuhang settlement, bokya sila. Zero. Di ba? O, eh, ang laki na nang nakuha. Nakapag-deliver na sila. Nag-render na ng legal services. Sabi ko nga eh, para yung ano eh, kung mausap ka ng tao, gagawa ka ng serbisyo sa kanya, pagkatapos maibigay yung serbisyo, eh, hindi mo babayaran. Yung ganon, di ba? Eh, nasa naman tayo, di ba? Tsaka may agreement yan eh. So, tingin ko, eh, hindi maganda yun. Eh, laki na nung nakuha natin eh. Siguro naman, eh, pag-usapan, mag-negotiate sila. Pero totally, eh, terminate daw. I'm not sure. <laughs> Pero medyo ibang usapan na yun, ha? Oo.
Okay po. Yung pong 5 billion, assuming na na-release, eh, ano po magagawa nun para sa Marinduque? Ay, malaki po yun. 5 billion. Yung po para lamang sa...
Aba, eh, tingin ko, sa akin pare, sa pag-aaral ko dyan, at ako naman palaging kausap ko rin yung mga taga-DENR, MGB, mga taong nakatutok dyan, eh, kaya nang gawin yan eh.
Mhm.
Kaya, although hindi talaga supisyente talagang lahat siguro dahil wala naman nakakaalam mong paring Rick eh, kung magkano talaga eh. Eh, yung sinasabi ng Mining Watch Canada, eh, ano lang, bumase doon sa Kuipers report eh, kay James Kuipers Group eh, noong 2022. At puro estimate din eh. Ang sabi nga ng Kuipers, ang minimum project cost ng rehabilitation, 108 million. Oh, di ang lapit na sa 100 million. At nung tinignan ko yung breakdown, binigay ko yan kay Sunshine yung breakdown. Yung iba, monitoring na lang, maintenance, site assessment, ginawa na yun eh. Hindi ganun eh, hindi 430 million ang gagastusin, hindi eh. Hindi ko konti lang. At saka ano tayo eh, meron naman tayong mga equipment, meron tayong magagamit dyan. Eh, galing na, eh, gagaling ng ating mga engineer dyan. Eh, si Gobmel engineer eh, tsaka contractor. O, eh, di, ay, palagay ko, malaki na magagawa. Ang importante, gamitin natin kasi wala na tayong makukuha sigurong perang ganyan. Di ba?
Ay,